So, ayan mga paps ha, dito po tayo sa Bodega Bulakeño ngayon. At ayan, makakapanayan po natin si Boss RB.
Ayan, welcome po sa Bodega Bulakeño mga boss, madam. Ayan. Meron po tayo dito mga available na iba't ibang klaseng appliances, gadgets at tools. Ayan. For example, meron po tayo dito bagsak presyong ref na nagkakahalaga siya ng 34,998.
Wow. Okay.
Pero dito po sa atin sa Bodega Bulakeño, binibenta na lang po natin siya from SRP price. Ngayon po, ibibigay na lang natin siya ng 19,000 pesos na lang.
Wow! So napakababa mga paps ha.
Ayan. Halos kalahati po yung matitipid nyo.
At magandang klaseng brand yan mga paps oh, at brand new.
Ayan. Inverter na rin po yan and ayan po.
Yan. Inverter, tipid sa kuryente.
Brand new brand new po yan mga boss, madam. Meron pa siya mga tape at mga naka-plastic pa.
Ayan naman mga paps. Yan oh. Yun oh. So paano ang halimbawa ang payment, Boss RB? So available din ba yung GCash, credit card?
GCash, bank transfer, ayan po. Available po yan.
Ayun. So mas madali ang pagbayad.
Opo. Yes po. At kung mas budget meal naman po ang hanap nyo, syempre meron din po tayo dito.
Yan mga paps.
For only 11,900 pesos lang.
Wow.
Ayan.
Two-door naman yan mga paps ha. Oh.
Two-door, brand new condition mga boss.
Sa halagang 11,900 pesos lang, meron na po kayong two-door.
Ayan.
Ganyan po kamura dito sa Bodega Bulakeño.
Ayan. At syempre po, kung naghanap kayo ng pang mga condo lang, mga small spaces, ayan, may available din po tayo.
Yan, oo nga, yan. Yun oh, mga mini ref.
Brand new condition, mini ref po yan. For only 4,499 pesos lang.
Yan oh. Yan mga paps ha, napakababa na niya, no? Presyong pamigay na po yan.
Ayan. Meron po tayong iba't ibang klase, iba't ibang model tulad po nito na digital na po siya.
Yun oh.
Pwede nyong i-adjust ang mga temperature.
Wow.
Ayan.
So na-adjust yung temperature, Boss RB.
From, yes po, na-adjust po yung temperature niya. Depende kung ano po. At higit po sa lahat, naka-magic cooling na rin po katulad nito.
Wow. Magic cooling.
Ayan.
Wow, ayan mga paps oh. Ay napakaganda ng loob oh. Ayan mga paps oh.
Ito naman po yung presyo niya. From almost 40,000, 21,900 na lang po.
Yan, napakababa. Halos kalahati.
Ayan. Halos kalahati po.
Ayan oh.
Ayan. Meron din po tayo pala mga, nagkakaroon din po tayo ng mga 4-door na refrigerator. Kaya lang po itong isang to is sold na.
Wow, ito sold na.
Ayan po.
Sold na po. Ay, napakaganda naman talaga mga paps.
Brand new condition din mga boss.
Ayan oh, wow, sana all.
Ayan. Nakuha lang po to for only 35,000 lang.
35,000 lang.
35,000 lang.
Ayan.
From 75,000 SRP.
So kung sakali, may mag-comment, may mag-order ng ganitong ano pa, Boss RB, mayroon pa.
Meron pa po.
Ayan.
Bali, follow nyo lang po yung page natin na Bodega Bulakeño para po updated po kayo sa mga darating pa natin na mga bagong item. At pwede rin po kayong mag-message sa amin kung may natipuhan po kayo sa aming mga posts.
Yun ang maganda.
Pwede po kayong mag-message para masagot ng ating mga admin.
Yun.
Ayan po.
Okay na to.
Ayan, katulad po niyan, sila ma'am nakabili na ng mini rep na inverter.
Inverter.
Inverter na po.
Ayan, oh.
Ayan.
From Pampanga pa to. From Pampanga pa.
Ayan, from Pampanga.
San Luis, San Luis.
Hello po mga boss.
Hello, ma'am.
Ayan.
Shout out.
Shout out po. Ayan.
Taga San Luis po sila. Mga taga San Luis, Pampanga.
Ito po ang presyo niya na original price. Ito po, mahigit kalahati yung presyo.
Oho.
Ayan, mahigit kalahati ang discount. Pakita natin to, correct.
Mahigit kalahati.
Saglit. Ayan, inverter type na po yan na single door. 16,000 po ang original price niya. 7,999 na lang po.
Ayan, mga paps, ganyan. Kita nyo naman kung gaano kaganda yan, oh.
Brand new condition din po yan. Naka-tape pa and may mga plastic.
Nakatape pa, oh.
May kasama rin pong manual.
Saan pa kayo, mga paps? Kaya huwag na kayong pupunta kung saan-saan pa.
Ayan.
Dito lang po ito sa Bodega Bulakeño sa Plaridel.
Plaridel po. Sa second floor po pala kami ng Primark Town Center, Plaridel. Malapit po kami sa pamilihang bayan ng Plaridel.
Iyon. At hindi lang ito, mga paps, ha?
Ito.
Napakarami pa. Marami pa kami ipapakita sa inyo ni Boss RB.
Marami pa po. Meron din po tayo mga aircon na bagsak presyo.
Iyon.
Pasadahan po natin.
Ayan.
Ito naman po mga boss, meron po tayong bagsak presyong aircon na brand new condition, 1 horsepower inverter na po yan.
Wow. 1 horsepower, mga paps, oh. So, ayan.
Ayan po.
Magkano to, Boss RB?
Ang presyo po natin dito is 12,499 na lang.
Oho.
At ito po, pakita natin ang original price po niya is, ayan po, 27,000 na nag-sale sila ng 23,000. Pero mas binabaan pa natin yan.
Mas binabaan pa. So, ayan mga paps.
Ayan, halos kalahati na lang po ang presyo.
Tingnan nyo, halos kalahati na lang, ha?
Brand new condition din po yan. Meron na siyang kasamang remote.
Yun. Wow, with remote pa, ha?
Ayan. Meron siyang manual. Ayan.
Yo.
Brand new po lahat yan. Silyado rin po yan mga boss.
Silyado, mga paps, oh.
Ayan.
So, saan pa kayo, mga paps, ha?
Binuksan lang po natin to para meron tayong sample.
Yan, para may sample.
Ayan. Sakto po yan sa darating na summer.
Napakaganda, mga paps, oh. Oo nga, malapit na.
Ayan.
Malapit na mag-summer, oh.
Opo, malapit na. Magtataasan na po ang presyo nito. Pero dito sa atin, bagsak presyo pa din.
Bagsak presyo pa rin. Kaya ano pa pong hinihintay nyo, mga paps, ha?
Yes po.
Punta na po kayo rito sa Bodega Bulakeño.
Naman po sa kabilang area natin is yung mga pang-industrial use na washing machine.
Okay.
Ayan. Tulad po nito, ayan po, industrial use na siya, 10 kilos.
Wow.
Ayan. Sa mga gusto po dyan magtayo ng laundry, pwede po ito.
10 kilos na, ha? Pwede.
Ayan po. Ito po yung original price niya is 32,998. Pero dito po sa atin is 19,700 na lang po.
Ganun talaga kababa yung presyo.
Ganun na pong kababa yung presyo natin. Pero higit po sa lahat dyan, pwede pa po natin tawaran. Punta lang po kayo dito sa Bodega Bulakeño at magtawaran tayo.
Iyon ang pinakamaganda dyan. Ay, yun, oh. At saka mga paps, nakita ko, ayan, inverter.
Inverter na po.
So, walang problema yan kahit gamitin nyo ng gamitin. Hindi po kayo mag-aalala sa bayarin nyo sa kuryente.
Yes po. Opo. Kaya pang-industrial use na siya mga boss.
Yan.
Halos lifetime nyo na siyang gagamitin.
Yan, mga paps, yan, oh. Yan talaga ang kagandahan yan, oh. At saka magagandang brand.
Napaka-quality.
Ayan po, meron pa po tayong iba't ibang model ng mga ref. Ayan, katulad po nito from 25,000 po, 13,797 na lang.
May ref. Yun.
Inverter na rin po yan mga boss.
Inverter na rin, no? Two door.
Ayan, brand new brand new po.
Yan. At saka napakarami pang pagpipilian mga aircon.
Yes po, mga aircon po natin from 1 horsepower hanggang 1.5 may available po tayo sa window type.
Yun, no?
Ayan po.
So napakarami. So wala na kayong ibang hahanapin pa pag pumunta kayo rito mga paps, ha?
Opo, marami po tayong available.
Mga madam at mga sir.
Opo.
So one stop shop na andito po lahat ng hinahanap nyo.
Yes po. At hindi lang po malalaking appliances ang meron tayo. Meron din po tayong maliliit na appliances gaya nitong induction cooker.
Yan.
For only 650 pesos.
Induction cooker.
Alam ko nasa 1.5 yan sa labas.
Ayun. Oo, 2,000 pa nga.
Nasa 2,000 pa.
Yan.
Pero dito sa atin, 650 pesos, may induction cooker ka na.
Six, yun talaga. Oh, ganun kababa po ng presyo.
Yan, may iba't ibang klase pa po tayo. Meron pa po tayong mga donut maker na bagsak presyo.
Okay.
Meron po tayong mga, ano ba tawag dito? Hand mixer.
Hand mixer. Yan, yan, yan.
Ayan po. Meron din po tayo dito mga oven.
Yan, may mga oven, marami.
Oven po natin for as low as 799, may mabibili ka na dito.
Wow, 799 pesos lang ha, mga paps, imagine na ganyan po kamura.
799. Yes po. Ayan. Mula po sa pinakamalalaki hanggang sa pinakamaliit na appliances, meron pa po tayo dyan.
Yun.
Halos araw-araw po may mga dating po tayong appliances. Lalo po ngayon, may parating po tayong isang container ng bagsak presyong appliances. At tabayanan niyo lang po yan sa page natin sa Bodega Bulakeño.
Yan. At saka matanong ko lang po sa RB, yung store hour mo, at saka araw-araw po ba open?
Araw-araw po tayong open Monday to Sunday.
Yun.
Ayan, open po tayo from 9 a.m. up to 6:30 p.m.
Ayun mga paps. So, kaya mahaba po yung oras na pwede nyo nga pagpili pagka nagpunta po kayo rito.
Yes po.
Okay?
Ayan po, may mga available din po tayo dito, mga cordless grinder. Ayan po.
Yan.
Bagsak presyo lang din po yan dito sa ating Bodega Bulakeño at kagandahan po dyan. Ayan, napakaraming kasamang bala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pieces na bala ang kasama niya.
May kasama ng bala. Yun, imagine ha, 13 pieces na ha.
Parang ito lang po yung binili nyo dahil sa bagsak presyo nitong grinder na to.
Yun.
May kasama rin po itong dalawang battery.
Yun, gagamitin na lang mga paps.
Ayan.
Oh.
Gagamitin nyo na lang po yan mga boss.
Saan pa kayo? Oh?
Ayan. Meron din po tayo dito mga electric planer, iba't ibang klase pong mga tools. Ayan, JLD brand.
JLD brand, Germany. At ito pa po,
At ayan po, meron din po tayo dito mga chipping gun.
Chipinggan. Kahit saan po kayo lumingon, talagang napakarami.
Opo, ayan, impact wrench.
Ayan, impact wrench.
Lahat po yan is bagsak presyo lang po dito sa Bodega Bulakeño.
Yun. Ito pa. Ayan, may makita.
Ayan po, may heavy duty naman po, makita, heavy duty.
Yan, oh.
Ayan po, heavy duty drill and grinder na yan.
Grinder. Dalawa na.
Opo, isang set na po yan kasama toolbox, kasama mga bala.
Kasama yung box mga paps. Napakaraming pasunod na bala niya, no?
Yes po, may kasamang bala na rin po. Ayan.
At sa mga naghahanap po ng heavy duty na tools, gaya nitong hammer drill. Yan. Ano na to? Pang chipping, tsaka pang drilling na din.
So, double purpose na.
Double purpose na.
Okay.
For only 1,700 po. Limited stocks lang po itong unit na to mga boss.
Ayun, for only 1,700 pesos lang.
First come, first serve po tayo. Ayan. Bagsak presyo na po sa 1,700. May kasama pa siyang bala. Ayan.
Kompleto ha, may bala. Sir, ito, magkano to?
Maraming bala po siyang kasama mga boss.
Boss, magkano po ito?
At nandito naman po tayo sa ating bargain section ng mga barya-baryang tools. Yan.
Wow, barya-barya ang tools.
Barya-barya po talaga, as in, literal na barya-barya. Dahil po itong mga plais long nose na to, mabibili niyo lang po for only 25 pesos lang.
25 pesos lang.
25 pesos.
Ayan mga paps.
Kaya tulad naman po nitong mga range na to, kahit malaki maliit, bibili niyo lang po to sa akin ng 20 pesos ang isa.
20 pesos lang.
Yes po, 20 pesos.
Talaga mga paps. Oh.
Mga pinagsuklian nyo. At ito po, meron din po tayo dito mga lagare. Ayan. Ang lagari po sa labas pag nagpahasa kayo is 150. Pero dito sa akin po, bibili niyo lang to ng 50 pesos ang isa.
50 pesos.
Kaysa magpahasa kayo, may tatlong lagari na kayo dito mga boss.
Brand new pa ha, kaysa magpasa. Yun, no?
Ayan po. Heavy duty na rin po yan. At ito po yung mga ano natin, pangpihit na gulong ng sasakyan.
Yan.
250 pesos lang po yan.
Yun.
Ayan. Heavy duty na po to ha. Double ano to, yung may lock na siya. Bukod siya naka-welding na siya sa loob, may lock pa siya.
May lock pa.
Kaya hindi siya basta-basta masisira mga boss.
Yan ang kagandahan yan mga paps. So, dito po kompleto.
Ayan mga boss. May mga wire stripper din po tayo na bagsak presyo lang din po.
Yan.
Ayan. Sa mga nag, ano naman po, construction, ito po yung mga pangkinis ng mga simento.
Paleta, yan.
Ayan, barya-barya lang din po din dito sa atin. Nasa 35 pesos lang po, bibili niyo ito sa akin.
Ayun, 35 pesos lang mga paps, ha.
Ayan. Barya-barya lang po yung mga tools natin na yan dito sa ating mga bargain section ng mga hand tools.
Ayan. So, marami po yan. Marami po kayong pagpipilian mga paps, ha. Kaya ano pang hinihintay nyo, ha? Punta na po kayo rito.
Sa Bodega Bulakeño lang po tayo. Sa Bodega Bulakeño lang po yan.
Yo.
Dito naman po, meron din po tayong mga available na power tools.
Power tools.
Yan, sa mga power tools naman po natin, meron po tayong mga barena grinder na nagkakahalaga lang ng 850 pesos lang.
Ayan. Yun, 850 pesos lang.
Yes po, kaya.
Kung sa iba, mahal yan, ha?
Opo, mahal po talaga.
Ayan.
Kaya sa mga gusto po magnegosyo, pwede po kayong bumisita dito sa atin sa Bodega Bulakeño.
Yun.
Kaya ko pa po kayong bigyan ng malaking discount basta mas marami po ang bibilin niyo.
Ayan. Tsaka dito po mga paps, sigurado. Kasi bago po kayo umalis, titestingin po yan.
Tetestingin po natin lahat yan. At may warranty pa mga boss.
Ayan. May warranty pa. Yan ang kagandahan yan mga paps.
Yes po.
At hindi lang po yan, napakarami pa.
Ayan. Barena grinder. Meron din po tayong mga jigsaw for only 1,000 pesos lang.
Yan. Oh, jigsaw. 1,000 pesos lang sa ganyan.
Heavy duty yan mga boss ha. Heavy duty. Meron siyang variable speed.
Wow, GLD brand.
Yan.
German eh.
JLD. German technology po yan.
German technology yan ha. Pag GLD brand, mga paps.
Mga boss. Ayan po. For only 1,000 pesos.
Alam nyo naman po siguro yung German.
Ayan po. Meron po tayong iba't ibang model, iba't ibang klase. Kaya po, marami kayong pamimilian mga boss.
Yo.
At ayan po, syempre, meron din tayo dito mga Bluetooth speaker na for as low as 199 pesos may mabibili ka na dito mga boss.
Yun, oh. Pwedeng-pwedeng dalhin sa mga outing yan mga paps, ha?
Yes po. At kung gusto mo naman po ng may mic, 299 pesos lang po, may mabibili ka na dito.
May mic na yan, oh.
Set na po yan, 4 inches speaker na may kasamang mic.
Ayan. So, saan pa kayo mga paps, oh? Marami pong stock niyan. Kaya sa mga gustong, pwede rin mag-wholesale.
Ayan. Yes po, pwede rin po kayo mag-wholesale dito.
Yo.
Mag-message lang po kayo sa page or direkta na po kayo pumunta dito sa ating store para makapili po kayo.
Yeah.
Siyempre, meron din po tayo dito mga available na mga rice cooker gaya nito for only 550 pesos lang.
Wow, 500 pesos lang, ha?
Yes po, opo.
550.
Nasa 1,000 plus po ito sa labas pero dito sa atin 550 lang.
Oo. Iyo.
Dito naman po, meron po tayong mga water kettle gaya po nito na 2 liters na po yan for only 250 pesos.
Yeah. Ganun kamura mga paps, ha?
Yes po, nasa 700 po yan sa labas, 250 lang po dito sa atin.
Ayan. 250 ha. 2 liters, imagine mga paps, ha? 2 liters pa yan.
2 liters na po yan. Yes po mga boss. At dito naman po sa section na to, isang ating mga pangmalakasang buy one take one na TV at 50% off na TV.
Wow.
Katulad po nito, meron po tayong available na LED TV for only 3,000 pesos.
Yun mga paps, oh.
Dalawa na po yan mga boss.
3,000 pesos, dalawa na ha.
3,000 pesos, dalawa na LED TV, JMS brand.
LED TV.
Yes po.
Ayan.
At dito naman po, kung gusto nyo ang smart TV na budget friendly lang, 2,999 pesos lang po yan.
Yan at 2,999 pesos lang mga paps ha.
909.
Smart TV, Smart Android.
Smart Android. Smart Android na po.
Ang kaganda niyan, Android pa ha.
Yes po. Android na. May YouTube, Netflix, yan.
So maliban sa Smart, Android TV pa siya mga paps.
Google. Yes po, Android na.
So napakagandang TV na yan.
May Bluetooth na rin po yan mga boss for only 2,999 pesos. Ang original price po niya is 6,499.
Yan, ganun kababa. So halos parang 1/4 na lang yung presyo.
Yes po. Yes po. Ayan.
Yan, no?
Kung gusto niyo naman po ng medyo mas malaki, ayan po, may available din po tayo, 24 inches for only 3,998. Android na din po yan.
Android na rin.
May Bluetooth na.
So yan ang hanapin nyo mga paps sa TV. Yan, maganda po pag smart na, Android pa.
Yes po. Yan.
Ayan, at may napansin ako ditong malalaking TV, Boss RB.
Yes po, may available din po tayong malalaking TV dito from 70 inches hanggang pababa.
Yan. Wow.
Ayan, 70 inches.
So, ito napakalinaw niyan, 4K UHD.
Yes po, sobrang linaw na niyan.
Ayan, oh.
50, ano na po to? 50 inches TV.
50 inches TV.
Yan, Android TV na din po yan mga boss.
So, yan mga paps.
Ito naman po yung presyo natin is 17,999 pesos lang po from 29,000.
Yan. Yun. Yan mga paps, kita nyo naman po yung binaba ng presyo dito sa Bodega Bulakeño Store.
Yes po, ayan. Kung gusto niyo naman po ng mas malalaki pa, meron din po tayo dito 55 inches.
Iyo.
Yan, from 35,000, 21,499 na lang.
Ganon kababa mga paps.
Ayan po.
Oh. At available at may mga stocks. Kaya ano ba pong hinihintay nyo, ha?
Yes po, marami po tayong bagong dating.
Punta na po kayo rito. Ayan o. Oh, yun. At kayo po mismo.
Ito po yung pinakamalaki natin mga boss.
Ito po, napakaganda ng magiging discount nyo dito, mga boss. Bakit nga po kanyo? Ito po. Tignan nyo po, 49,000 na lang po. 75 inches na yan, mga boss.
Ayan, oh.
From 94,998.
Wow.
Napakalaki ng discount.
Napakalaki ng discount, mga paps.
<laughs> Kalahati.
Naman. Ilang inches mo, Sir RB?
75 inches po.
75 inches, mga paps, makukuha nyo lang sa presyo ng 49,000 lang, mga paps. Saan pa kayo?
Yes po.
So, pagka sa mall yan, ewan ko lang.
Opo, ayan po. Ito pong SRP natin, pwede nyo pong i-search to na 75 inches ng Skyworth. Yan po. Ito po yung SRP niya is 90,000 plus.
Yan, oh. So, dito lang, nag-iisa lang po yan, mga paps. Kaya wag na pong pupunta kung saan-saan. Dito lang po yan sa Bodega Bulakeño, yan, sa Plaridel, Bulacan.
Bodega Bulakeño. Yes po. Ito po yung mga latest model natin na full HD na na frameless, mga boss.
Yan ha, frameless, mga paps ha. 43 inches, frameless.
Yes po. From 15,999, 9,500 na lang po dahil nakasale po tayo dito sa Bodega Bulakeño.
Full Na lang, mga paps, ngayon dito sa Bodega Bulakeños yan. Kaya ano pang hinihintay nyo, punta na po kayo rito at nang hindi po kayo maubusan. Napakaganda po niyan, full HD na po yan. At mayroon na po nga YouTube, Netflix, Chrome at Google Play.
Yes po. At naka-soundbar na rin po yan. Built-in soundbar.
Built-in soundbar pa ha. So napakalakas niyan.
Yes po.
Malakas pong tumunog yan.
At meron na rin po, built-in channel na rin. Hindi nyo na kailangan ng antena.
Built-in channel So, yung TV yan, talagang kahit talagang andyan na lahat.
Gagamitin nyo na lang. Yes po. Nandyan na po lahat.
Iyon, no? Mabibili nyo sa halagang 9,500 pesos lang, mga
9,500. 43 inches na. Naman po, meron po tayo dito mga grass cutter.
Wow, grass cutter mga paps ha, sa mga naghahanap yan.
Yan po. 4 stroke na po yan for only 3,700 pesos po.
Ayun, imagine, 4 stroke ha.
4 stroke po. At ito po yung ano niya, original price niya sa market.
Ayan,
Yan po, nasa 6,000. Pero dito po sa atin is 3,700 pesos lang po.
Yun. Ganon kabagsak presyo po dito sa Bodega Bulakeño.
Yan. Kaya po sa mga gusto magnegosyo, talagang pwede po kayo dito.